Itong taong to, ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Sino yan? Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman daw siya mawawala kay Lord.
Ay, kilala ko talaga.
This is not a good idea. Lalo na kung meron tayong mga kapatid na marahil merong doubt sa faith o may pinagdaanan sa buhay o baka sa tingin niya hindi na healthy environment, that's why he decided or she decided na lumipat na ibang congregation. This video will be addressed only for the brothers and sisters in Christ, okay? Since, alam nyo, nakakalungkot isipin na to, Christians, nakapakinig tayo ng Word of God. We are on conferences, youth camps, ano pa, mga Encounter God retreats, linggo-linggong pagsamba, prayer meeting, you name it. Pinapangaral sa atin mula sa scripture that we must love the Lord our God and love our neighbor as we love ourselves. Now, if someone, kung meron man tayong mga kapatid na malamang ay nag-iisip na magtungo sa ibang gawain because they think na doon sila lalago, then who in the world are we to judge them? Kung yun yung, kumbaga masasabing kaparaanan ng Panginoon para lumago sila sa pananampalataya, di ba dapat nga ipag-pray natin na mas lumago pa siya doon imbes na i-cancel culture o sabihan niyang tulad ng nakita niyo sa video. Siyempre, about sa mga tao na naging skeptics, I think there are some who decided to leave Christianity because of the said situation. Na dahil lang nagtanong ng mga tough questions ng buhay, and yet sasabihin na lang, just have faith, huwag na natin ano yan, masamang magtanong. Even though in the Bible, like for example, in Acts 17:11, ang mga taga-Berea ay tinawag na mga open-minded or noble-minded, so to speak, kasi hindi lamang basta nakinig sila, but they searched the scriptures carefully to see where those things were so. Walang masama sa pagtatanong, lalo na kung ito po'y may kinalaman sa faith. Kung may duda man yung tao sa kanyang pananampalataya, imbis na i-gaslight, tulungan natin. Ang problema kasi ganito, yung tipong sasabihin na yun, nagduda siya sa faith, and then instead na tulungan, Aba ay kung ano-ano naman sinasabi. At ito pa, kapwa Kristiyano, he decided na lumipat ng ibang gawain na may pareho rin ng pananampalataya. That God is a Trinity, Jesus is our Savior, the Bible is inspired Word of God. Pero instead na ipag-pray na nawa ay lumago siya, I mean lumago yung kanyang gagawin doon sa paglilipatan niyang gawain, gaslighting pa. Kapatid, if you're listening right now, we must have to be aware in what we are preaching. Lalo kung nagkiklaim tayo na tayo ay mga Kristiyano, so to speak. Aminin natin, we are all wretched. We are sinful in nature. And let's admit, we are all hypocrites. That's why we need Jesus. Kaya, halimbawa, let's say mayroong isang mananampalataya na maraming tanong, imbes na mag-gaslight, ipag-pray natin, tulungan natin sila. O kung halimbawa, meron tayong background sa apologetics, let's help them to know the reasons why God exists, why Jesus had risen from the dead. Nang sa ganun, siya na mismo magde-decide if he will go on to continue to serve the Lord. Ngayon, kung kapwa mananampalataya naman, tapos lilipat siya ng ibang gawain na may parehong pananampalataya, imbis na sabihin na or whatsoever na magagaslight whatsoever, dapat nga ipag-pray natin na lumago pa siya doon sa lugar na yon, na gamitin siya sa ministeryo ng Diyos to preach the gospel. Eh ngayon, paano yung mga umalis talaga dahil yung bang sinasabing backslide? Huwag naman po sana natin ituring na parang pariwara. Let's pray for them continually that the love that they must have to know once more how God loves them so much at hinihintay niya ang mga tao ito na bumalik sa Kanya. So, I would like to end this up by this. Here in this world, there's no perfect organization. We are wretched. We are the sinful nature. That's why we need the Savior. Kung meron man tayong mga kapatid na nasa ganong kalagayan, huwag po tayong mag-gaslight. Pag-pray natin sila. Tulungan natin sila. Huwag naman po yung tipong yung ano natin na may kakilala kong ganyan, ganito, ganyan.
Alam ng Diyos kung talaga nga bang nakafocus tayo sa Kanya, lalo na pagka may kinalaman ito sa ating pakikipag-ugnayan sa kapwa natin. Kasi lumalabas, hypocrisy na pong tawag dyan, kapatid. Huwag po sana tayo magiging dahilan ng ikakatisod ng kapwa mananampalataya, lalo kung baguhan pa lang. Patuloy nating ipakita yung pagmamahal ng Panginoon sa mga taong ito. Huwag po tayong mang-guilt tripping. Huwag po tayong ganun. Unawain natin sila. Ipag-pray natin. Tulungan natin. At hayaan natin na ang Diyos ang magsasagawa ng kaparaanan ayon sa kanyang kalooban. And by the way, before I end this up, if our skeptic friends will say that ito daw yung evidence that Christianity is not true, I don't think that's a good argument again. The focus of Christianity is Jesus Christ and Him alone. Actually, yung mga nangyayaring ganyan ay patunay na tayo nabubuhay sa isang mundo na kung saan laganap ang sinful nature. But one day, on His second coming, mawawala yan. Mawawala ang kamatayan, pagdadalamhati, you name it. So, kapatid, huwag po tayong mag-gaslight. Huwag po tayong mag-guilt tripping. If we want them to grow themselves in their faith in God, let's help them. Pray for them. Sabi nga kasi, lalo sa mga mananampalatayang lumipat ng ibang kongregasyon na may parehong pananampalataya, ganito lang yan. Ipag-pray natin na mas lumago sila sa pananampalataya. Kaya, huwag mang-gaslight, kapatid. Tulungan natin sila. Ipag-pray at alam ko may gagawin pa rin ng Panginoon sa kabila ng lahat.